Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado. Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan ng pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang basta good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang sulok ka man ng bansa, kasama ka sa aming misyon ng ibahagi ang good news. Sa programang hindi lang basta balita ang hatid, kundi mga kwentong puno ng pag-asa, inspirasyon at mahalagang kaalaman. Live sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website, ako po si Angelica Cosme. At ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating The Better News ngayong araw, pagsasalita ng Filipino sa mga local government unit, ipinag-utos ng DILG sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. 14th month pay sa pribadong sektor, itinutulak ng isang senador. DepEd Heroes inilunsad para kilalanin ang mga bayani ng edukasyon. National Authority for Child Care nanawagan sa publiko na maging bukas sa pag-aampon at alternative child care. Pagbibigay ng libreng HIV testing inilunsad sa Quezon City. Pagbubukas ng panibagong 21st Century Learning Environment Model Classroom, pinasinayaan sa isang paaralan sa Antipolo. Gilas Pilipinas Women umangat sa FIBA World Rankings at Color Coaster Concert ni Dilaw hitmaker Maki gaganapin sa The Big Dome. Sa ating unang Better News ngayong araw, inatasan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang lahat ng lokal na pamahalaan ng gumamit ng wikang Pilipino sa kanilang mga transaksyon at komunikasyon ngayong buwan ng Agosto bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Mga detalye tutukan sa report ni Rose Lobiera.
Inatasan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang lahat ng lokal na pamahalaan na gumamit ng wikang Filipino sa lahat ng transaksyon at komunikasyon ngayong buwan ng Agosto. Ito ay bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong 2025 na may temang paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Sa memorandum ng DILG, obligado ang mga empleyado ng local government units na isakatuparan ito, habang hinihikayat naman ang mga local chief executive na magsagawa ng mga aktibidad na may kinalaman sa pambansang wika, kagaya ng mga seminar, paligsahan at iba pang programa na nagpapatibay sa pagsusulong ng Filipino. Ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika ay batay sa Executive Order No. 335 na nilagdaan noong Agosto 1988 ni Pangulong Corazon Aquino. Layo nito na i-promote ang mas malawak na paggamit ng Filipino sa mga opisina ng pamahalaan, kasama ang mga korespondensya, ulat at mga formal na usapin. Taon-taon, ang Buwan ng Wika ay pinagdiriwang upang itaguyod ang wikang Filipino at iba pang katutubong wika bilang sandigan ng kultura at pagkakaisa ng bansa.
Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, isinusulong naman ng isang senador ang panukalang magbigay ng 14th month pay para sa mga empleyado sa pribadong sektor. Ayon sa senador, panahon na raw upang magkaroon ng dagdag na benepisyo ang mga manggagawa sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Magbabalita si Millie Borja.
Isinusulong ni Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III ang panukalang layong mabigyan ng 14th month pay ang mga empleyado mula sa pribadong sektor. Ayon kay Sotto, malaki na ang pinagbago ng gastos at pangangailangan ng mga Pilipino magmula nang naipasa ang batas para sa 13th month pay noon pang 1976 sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 851. Kaya't panahon na umano para makatanggap ng karagdagang benepisyo ang mga manggagawa. Sakaling maisabatas, ibibigay ang 13th month pay hanggang June 14 upang makatulong sa mga gastos kasabay ng pasukan. Samantalang ang 14th month pay ay dapat ipagkaloob hindi lalampas ng December 24 bilang karagdagang suporta sa pangailangan ng mga manggagawa tuwing holiday season. Paglilinaw naman ni Sotto, hindi sakop ng panukala ang mga distressed company, non-profit institutions na nakararanas ng pagbaba ng kita at mga employer na nagbibigay ng 14th month pay o katumbas na benepisyo. Ang panukalang ito ay katugon din ng mga panawagan mula sa ilang grupo ng manggagawa na mas palakasin ang social protection programs upang maibsan ang epekto ng tumataas na presyo ng mga bilihin at kosto ng pamumuhay sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The better news para sa mga estudyante, simula kasi sa susunod na buwan, maglulunsad ang Department of The better news po para sa mga estudyante, simula kasi sa susunod na buwan, maglulunsad ang Department of Transportation ng personalized beep cards para sa mga mag-aaral. Otomatiko na po itong may 50% diskwento at hindi na kailangan pang pumila para mag-fill out ng form. Narito ang report ni Rovic Manuel.
Ilulunsad na ng Department of Transportation o DOTR ang White Personalized Beep Card para sa mga estudyante sa susunod na buwan. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, otomatiko na may 50% discount na ang mga personalized beep cards na may pangalan rin ng mag-aaral ng may-ari nito. Magagamit ang beep card ng isang taon at magiging renewable naman kada palit ng school year.
Kung ikaw ay estudyante, starting September, pupunta ka sa kahit anong station in September, papakita mo ang iyong ID at right then and there, ipiprint ang iyong Student beep card in every station sa MRT 3, LRT 1, and LRT 2. One time. I-renew mo lang yan after every school year.
Sa ngayon, available na ang mga white beep cards para sa mga senior citizen at PWDs na mayroon na ring 50% discount. Samantala, hindi na rin kailangang mag-fill out ng forms ang mga estudyante, PWDs at senior citizen para makakuha ng 50% discount sa pamasahe sa MRT at LRT. Ayon kay Dizon, kinakailangan na lamang magpakita ng ID para makakuha ng discount sa kanilang single journey ticket sa MRT3, LRT1 at LRT2. Ito'y para hindi na mag-aksaya ng oras sa pagpila at pagsagot sa form ang pasahero bago makasakay ng tren. Tiniyak din ng kagawaran na simula sa Setyembre ay pabibilisin na ang pagprint ng white beep cards para agaran na itong makuha ng mga pasahero sa mga ticket counters kumpara sa dating inaabot pa ng 5 hanggang 7 araw na processing. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, binigyang pagkilala naman ng Department of Education o DepEd ang mga guro, magulang, volunteer at community partner sa pamamagitan ng programang DepEd Heroes, isang inisyatiba na kinikilalang tahimik ngunit mahalagang ambag ng mga ito sa paghubog at paglunsad ng edukasyon sa bansa. Mga detalye sa naturang programa, tutukan sa report ni Millie Borja.
Inilunsad ng Department of Education ang programang DepEd Heroes na naglalayong bigyang parangal ang mga guro, magulang, volunteer at community partners na tahimik na nagbibigay ng ambag sa pagpapaunlad ng edukasyon. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, napapanahon na upang ang pagkilala sa mga bayani ng edukasyon ay hindi lamang tuwing ika-5 ng Oktubre o tuwing araw ng mga guro, kundi sa buong taon. Giit ng kalihim, ang tungkulin ng mga guro, school heads, volunteers at education partners ay hindi natatapos sa loob ng klase, kaya't hindi rin dapat matapos ang pasasalamat at pagpapahalaga sa kanila. Ilan sa mga unang binigyan ng parangal sa ilalim ng programa ay sina Maria Lourdes Rola, Master Teacher 2 ng Caloocan High School, at Dea Gavas Solayaw, isang parent volunteer mula sa Maybangkal Elementary School sa Rizal. Sa pamamagitan ng DepEd Heroes, umaasa ang kagawaran na mas maraming individual ang mabibigyan ng pansin at recognition, lalo na mga hindi madalas maisulat sa mga balita, ngunit tahimik na lumilikha ng positibong pagbabago sa edukasyon at sa kanilang komunidad. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa isang konserbatibong bansa tulad ng Pilipinas, hati ang maraming Pilipino sa mga usapin na may kinalaman sa anatomy na maituturing na normal at katanggap-tanggap na pamilya. Kaya sa pangunguna ng National Authority for Child Care, muli nitong hinimok ang publiko na maging bukas sa ideya ng adoption at alternative child care. Ang buong detalye alamin sa The Better News ni Arnold Herrera.
Idinaos ng National Authority for Child Care ang Hope and Home for Every Child sa isang pampublikong adoption forum sa Eastwood, Quezon City nitong nagdaang August 16, 2025. Kasabay ng nationwide celebration ng Adoption and Alternative Child Care Week, hinimok ng NACC ang publiko at mga pamilya na maging bukas sa ideya ng adoption at alternative child care. Nakiisa sa espesyal na infotainment session ang child caring agencies tulad ng Hospicio de San Jose at the Little Children's Home. May inilaan ding help desk para sa mga interesado sa adoption system sa ilalim ng NACC. Nagsagawa rin ng NACC ng mga pambatang aktibidad tulad ng magic show, arts and crafts, face painting at play zones, kasabay ng upbeat live music performances, tampok ang ilang vocal artists, local bands at NACC ambassadors. Masaya ring inanunsyo ng NACC na 12 kabataang Pinoy ang lilipad sa Amerika sa ilalim ng Inter-Country Hosting Program kung saan sa loob ng isang buwan ay ipaparanas sa kanilang buhay na mapabilang sa isang pamilya na kalaunay posibleng umampon din sa kanila. Pasok ito sa foster care program ng NACC kasabay ng iba pang alternative child care tulad ng residential o in-house care, kinship care sa tulong ng mga kaanak ng bata at family care para sa mga vulnerableng bata. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, sa iba pang balita, libre at mas accessible na sa Quezon City ang pagpapatest para sa Human Immunodeficiency Virus o HIV testing ng mga Q-citizens. Ito ay sa tulong ng paglulunsad ng QC Self-Test Express Program na idinisenyo po upang masiguro ang confidentiality para po sa mga nais magpa-test sa kanilang tahanan. Kung paano ito, alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Inilunsad sa Quezon City ang programa magbibigay ng libre at accessible na Human Immunodeficiency Virus o HIV testing para sa bawat Q-Citizen. Sa tulong ng QC Self-Test Express Program, mabibigyan ng confidentiality ang mga residenteng nais magpa-test ng pribado o sa kanilang tahanan. Ito ay isang hakbang ng lungsod upang maiwasan ang paglaganap ng HIV sa bisa ng early detection at pagbibigay treatment para sa mga nagpositibo. Mas pinasimple rin ang proseso ng pagkuha ng self-test kit sa pamamagitan lamang ng online reservation form sa link na ito. Pagka-register ay tatawag ang program team para sa pag-verify ng impormasyon hanggang sa pagbibigay ng detalye sa pag-deliver ng testing kit. Inaanyayahan naman sa makukuha na ibahagi ang resulta sa link na ito upang mabigyan ng tamang intervention mula sa lungsod. Sa pamamagitan nito, ayon sa lungsod, ay makokonekta agad ang mga nagpositibo sa mga prevention services tulad ng pre-exposure prophylaxis o PrEP at iba pang treatment. Samantala, ilan sa mga HIV facilities sa lungsod ay ang Quezon City General Hospital, Quirino Memorial, East Avenue at Victoriano Luna Medical Center.
at ang Lung Center of the Philippines. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasabay naman po ng Calabarzon Regional Science and Technology Week, binuksan na ang pinakabagong 21st Century Learning Environment Model Classroom o CLEM sa Antipolo City National Science and Technology High School. Dito, maaaring magamit ng mga estudyante ang mga makabagong education technology gaya ng virtual reality, 3D modeling at printing equipments. Mga detalye ihahatid ni James Galange.
Binuksan na sa Antipolo City National Science and Technology High School ang pinakabagong 21st Century Learning Environment Model o CLEM Classroom. Yan ay kasabay na pagdiriwang ng Regional Science and Technology Week o RSTW sa rehiyon ng Calabarzon. Sa pagtutulungan ng Department of Science and Technology Science Education Institute at lokal na pamahalaan ng Antipolo, maaari nang magamit ng mga estudyante ang mga makabagong teknolohiya para sa kanilang pag-aaral. Ilan dito ay ang interactive courseware, augmented and virtual reality at 3D modeling and printing equipment. Samantala, pinangunahan naman ang naturang event ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. Kasama sina DOST Undersecretary for Regional Operations Engineer Sancho Maborong, DOST Calabarzon Regional Director Emelita Bagsit, at mga opisyal ng DepEd SDO Antipolo. Ito na ang 12 CLEM Classroom sa Calabarzon habang 19 naman sa buong bansa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Better news naman tayo sa mundo ng palakasan. Umabante ang Gilas Pilipinas Women sa 2025 FIBA World Rankings kasunod ng kanilang makasaysayang kampanya sa 2025 FIBA Asia Cup sa China. Pagdating sa balitang sports, ihatid po yan ni Matchpoint Winnie Borja.
Umangat ng 5 pwesto ang Gilas Pilipinas Women sa pinakabagong FIBA World Rankings matapos ang kanilang makasaysayang kampanya sa 2025 FIBA Asia Cup sa China. Mula sa ika-44, nasa ika-39 na ngayon ang Pilipinas sa buong mundo. Nasa ika-7 pa rin ang Pilipinas sa Asia at pinakamataas na ranggo sa Timog Silangang Asya. Pinangunahan ng batikang si Jack Animamang batang kupunan na binubuo ng mga bagong bituin tulad ni Naomi Panganiban, Sumayah Sugapong, Vanessa De Jesus, Kacey De La Rosa at Kent Pastrana. Sa ilalim ng pamumuno ni Coach Patrick Aquino, nakapagtala ang Gilas ng makapigil hiningang 73-70 na panalo kontra Lebanon na nagbigay daan upang mapanatili ang Division A status ng bansa. Gayunpaman, natalo sila sa South Korea with 104-71 final score sa laban para sa semifinals. Bago ang Asia Cup, nasa number 44 ang Gilas Women at itinuturing na underdog. Ngunit ang kanilang pag-angat sa rankings ay patunay ng pag-unlad ng programa sa women's basketball sa Pilipinas. May bagong lakas na ngayon ang kupunan habang papalapit ang 2025 SEA Games sa Thailand sa Disyembre, kung saan layunin nilang bawiin ang ginto na nawala ng manalo ang Indonesia sa nakaraang edisyon.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News sa mundo ng showbiz! Kasado na sa Nobyembre ang solo concert ng singer-songwriter na si Maki. And this time, sa The Big Dome naman maghahatid ng makukulay na musika ang Dilaw Hitmaker. At matapos naman graduate ng 51-year-old actress na si Marjorie Barretto, ang nag-iisang lalaking anak naman niyang si Leon ang nagtapos sa kolehiyo. Mga detalye sa Color Coaster Concert ni Maki at graduation day ni Leon narito sa aking showbiz report. May concert sa The Big Dome ang Dilaw hitmaker na si Maki. Ito ang sorpresa ng singer-songwriter sa kanyang fans sa pamamagitan ng isang post sa social media. Sa inilabas na poster, nakatakdang ganapin ang Color Coaster sa November 7. Inanunsyo ito ni Maki matapos i-reveal ang tracklist ng kanyang first studio album na Color Coaster na ilalabas naman sa September 19. Literal na colorful ang Color Coaster dahil naglalaman ito ng namumula, kahel na langit, dilaw at bughaw na mga nauna nang nirelease ng singer. Habang kukumpleto rin dito ang Turning Green, Indigo With You at Nangungulila. Samantala, sa iba pang balita, proud mom naman ang aktres na si Marjorie Barretto sa pagtatapos sa kolehiyo ng kanyang anak na si Leon. Ang nag-iisang lalaking anak ni Marjorie nagtapos sa kursong Integrated Marketing Communication sa University of Asia and the Pacific. Bukod sa proud mommy, present din sa graduation day ni Leon ang kanyang mga ate na sina Danny at Julia Barretto. Labis nga rin ang pasalamat ni Leon sa kanyang ate Julia na naging katuwang ng kanilang ina para sa kanyang pag-aaral. Magunita na kamakailan lang nagtapos din sa kolehiyo si Marjorie kung saan proud ding ibinida ni Leon ang pambihirang pagkakataon na makasabay graduate ang ina sa iisang taon. At dyan na nagtatapos ang aming paghahatid ng mga balitang siguradong pampagaan ng pakiramdam, pampaganda ng araw at pampasigla ng inyong buhay. Magsama-sama muli tayo sa susunod na linggo para sa panibagong hanay ng mga kwentong hindi lang basta good news, kundi the better news. Para naman po sa ating mga viewer online, huwag kalimutan mag-comment ng inyong feel-good stories sapagkat ang maliliit na kwento ngayon maaaring maging malaking inspirasyon bukas. Dahil tandaan, libre lang po ang ngumiti at libre lang ang maniwalang may magagandang balita. Ito po ang The Better News. Ako si Angelica Cosme para sa DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.